Karma talaga yan. Bagamat ikay nagnanais na makaupo, hinding-hindi mangyayari yan. Kahit anong lakas mo pa sa tambaluslos, magsanib puwersa pa kayo, bokya ka na.
Hala ka, Comelec! Di ka na makakapag-disqualify kapag nabayaran ka! Naglabas po ng desisyon ng Supreme Court na kapag ang kandidato ay na-disqualify, hindi na po yung sumunod na nakakuha ng maraming boto ang siyang papalit. Kaya yung mga kandidato na nagbayad ng Comelec para ma-disqualify yung mga kalaban nila, magpa-refund na kayo!
Boy Dila ay nag-celebrate na. At sabi niya, ipagpapatuloy daw niya ang gawain ng Huwad Committee. Well, Boy Dila, ikaw ngayon ang dinidilaan. Bleh. Hindi ka uupo. Bakit? Well, ngayon po kasi, nagkaroon na ng bagong desisyon ang Korte Suprema. Ito po yung Mangudadatu versus Comelec, na yung second placer rule ay hindi na po ipapatupad. Ano ba yung second placer rule? If for any reason, yung nahalal na opisyal ay na-disqualify at hindi mag-qualify doon sa kanyang opisina, yung second highest number of votes ang siyang uupo. Well, sabi ng Korte Suprema, hindi tama yan. Dahil sa eleksyon, merong pinili ang taong bayan. Ang second placer, bagamat siya ay second placer, hindi siya pinili ng taong bayan. So ang talunan, talunan, full stop. Hindi po pwede na siya'y mapoproklama kung madidisqualify yung naproklama. Lalong-lalo na kung ang posisyon ay kongresista. Kasi nga, importante yung pagkakaroon ng mga kongresista. No? Otherwise, wala tayong budget. So ito pong desisyon nito, ay ito po ngayon ang applicable kay Boy Dila. Bagamat nagdidiwa na si Boy Dila na akala niya babalik siya sa Kongreso at mga api na naman siya sa Huwad Committee, hindi, Boy Dila. Be, buti nga, belat, hindi ka uupo dahil dito sa bagong desisyon ng Korte Suprema. Ang sabi ng Korte Suprema, ang binoto ng taong bayan, yung pinakamataas na boto. Kung if any reason, matapos maproklama, hindi siya makaupo, magkakaroon ng vacancy. Kinakailangan maghalal na naman ng taong bayan ng bagong kandidato o bagong kongresista pagdating dito nga sa kaso ni Joey Uy. Sabihin nating matalo si Joey Uy sa en banc kasi mula doon sa second division, a-apply, magmo-motion for reconsideration naman yan at dadalhin sa Comelec, no? Pero ako naman naniniwala na karamihan naman, if not all of them, hindi, karamihan pala, may isa dong non-lawyer, no? Ay abogado, alam naman nila na kapag ang nanay natural born Filipino, natural born Filipino pa rin yung anak. Pero if for any reason, eh, hindi mabago itong desisyon nito at masustain na pa yan ng Korte Suprema, ang realidad, hindi uupo si Boy Dila. Kasi Boy Dila, kinakailangan ikaw ang nanalo bago ka makaupo. Ikaw ay natalo. At ang sabi ng Korte Suprema, hindi mabubura yung pagkatalo, miski pa madisqualify yung nanalo. Ang solusyon dyan, magkaroon ng special election. Pero ang number 2, hindi uupo. Alam niyo po, kahit saan yung tignang anggulo, meron pa rin katarungan. Si Boy Dila na ginamit ang ating Kongreso bilang isang institusyon para instrumento ng pagigipit sa mga taong gaya ko. Ayun, Sinuka ng kanyang mga constituents, matapos masuka, parang gumawa ng paraan na siya ang manalo. Kasi hindi ako mapaniwala na on its own, yung COMELEC ang nag-disqualify kay Joey Uy. Sigurado ko na siya mismo ang nagsampa ng disqualification. Pero yun nga, eh, kung ako naman, sinuka na ako ng aking mga constituents, hindi ko na pagpipilitan ng sarili ko, di ba? Ang sama naman nun, gahaman talaga sa kapangyarihan. May pagkakapal. Pero yun nga po, no, sinuka na siya at ang gusto pa rin niya ay siya pa rin ang umupo. Well, sorry ka na lang. Ang tawag dyan, karma. Karma, dahil hindi ka naging tapat sa iyong tungkulin. Ang trabaho ng kongresista, tagagawa ng pulisiya. Ang trabaho ng kongresista, bigyan ng solusyon ang problema ng kagutuman, ng mababang sweldo, ng kakulangan ng trabaho, at saka ang peace and order. Hindi trabaho ng kongresista na manggipit ng mga kalaban sa politika. Karma talaga yan. Lalong-lalo na sa isang tao na nagpapanggap na siya'y anak na isang ministro ng Panginoon. Yung mga kabastusan na ginawa mo sa akin at sa ibang tao sa Kongreso, yan ba'y gawain ng Kristiyano? Eh kapwa Kristiyano pa naman kita. Ano ba yan? Ewan ko ba sa pagdadasal ko eh, hindi ko nga maintindihan bakit nagkaroon ng Kristiyano gaya mo kasi baka isipin <clears throat> ng maraming nanonood sa'yo na lahat ng Kristiyano gaya mo. At saka ano ba yung dila-dila mo pa? Hindi ko maintindihan, pahubad-hubad ka pa padila-dila, yan ba'y gawain ng isang ministro ng Panginoon? Kaya ka naman at hindi naman ako nagtataka na dahil dyan, bokya ka ngayon at ikaw ngayon ay ordinaryong mamamayan. Bagamat ika'y nagnanais na makaupo, hindi hindi mangyayari yan. Kahit anong lakas mo pa sa tambaluslos, magsanib puwersa pa kayo, bokya ka na. Dahil sa demokrasya, pag sinuka na ng taong bayan, hindi na hinihigop ang suka. At ang gusto mong mangyari, higupin ng taong bayan, sinuka nila. Hindi po yan mangyayari. At salamat na lang. At nandyan ang desisyon ng Korte Suprema.
Bigyan natin ng opinion, reaction itong post ni Edwin Jamora. Sabi niya, breaking. Abante was not able to advance. So hindi siya nakaabante. Because he's just second placer. This is not showtime <laughs> that the first runner-up has entered to the next round. Ha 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 ha. That's why his princess daughter is frowning. No consolation prize. Ang saya. Just because you lost with feelings doesn't mean you get to win by technicality. Okay? Bye-bye. <laughs> So, isinare ni Edwin Jamora ang post ng Batas PH. Sabi dito, Supreme Court strikes down second placer rule. Nako, matindi ito dahil desisyon ng Supreme Court. Basahin natin ha.
The Supreme Court en banc has abandoned the second placer rule as it held that there is no legal basis for proclaiming the second placer in elections when the winning local elective official is disqualified or ineligible. Instead, the rules on succession in cases of permanent vacancy as stipulated in the local government code shall be applied. Nabasa ko itong desisyong ito ng Supreme Court tungkol sa Maguindanao, Governor Alipax Mangudadatu, na kulang siya ng residency pagiging governor, gano'n, na hindi ko na lang mai-summarize. Basta yon ang basihan ng en banc decision na ito ng Supreme Court na yung second placer doon sa Maguindanao na election ay hindi pwedeng uupo. <laughs> So, wala daw legal basis. Ang masunod yung local government code. So, hindi ko na na-research kung ano ba ang sinasabi sa... So, meaning, si Congressman Abante, siya man ang second placer. Na-disqualify si Congressman-elect Joel Uy sa citizenship issue. So, dahil sa desisyong ito ng Supreme Court, ay sorry na lang. Instead na umabante, eh lalong umatras. Magbasa lang tayo <laughs> sa mga comments ha. Eden Trinos, oh loko. <laughs> Flor Delen Baga, walang himala. Panatik, buti naman. John Sacatino, so sino ang papalit? O, tingnan natin. Hindi ko rin alam sinong papalit eh. Bakante nga eh. Yan, there will probably another election. Yeah, election again. <laughs> Yun. Special election. Tama. Special election. <laughs> It abroad. LOL. Is it true that she was fired as spokes as SHOR? Also, the nerve, if she is... So, hindi ako sure nito ah. Based sa mga comments na nabasa ko, agree, special election para ma-determine sino ang uupong Uupong congressman sa 6th district ng Manila. So, antabayan na lang natin ang further details dito. Hintayin din natin ang pahayag kampo ni Congressman Abante kung anong masasabi niya. Then of course, COMELEC. But alam niyo naman, ang desisyon ng Supreme Court, yun ang nasusunod palagi. Hindi mo talaga mabali. Parang kung nagsalita ng Supreme Court, yun na yun. Is the highest arbiter ng ano. Okay. So speaking of <laughs> Princess Abante, yung I don't know, nakakahiya ba or ano, kulang sila ng coordination. Yung sinabi niya na ano, hindi daw ang House of Representative daw, hindi nag-file ng administrative or criminal complaint against kay VP. Yun ang pahayag niya eh. Ay, napilitang nagsalita si Ombudsman Martires na, ay kung hindi kayo nag-file, bakit kayo nag-furnish sa aking opisina ng committee report ng good government? Ano yun? <laughs> Sabi niya, anong purpose niyo? Pinadala niyo ako para scratch paper, para souvenir, para ano kay ay wala naman pala kayong plano na magsampa <laughs> ng kaso. So, nakakahiya yun. Hindi sila nag-uusap. So, nakakatawa pa tuloy. But, makita nyo ang Office of the Ombudsman dahil nakatanggap siya, that's a formal document. Ang SOP is pasagutin yung nasasakdal. Kaya nagkaroon ng order ang Ombudsman, pinapasagot kampo ni VP Sara tungkol sa, nako, ang daming kaso, patong-patong, lahat na lang na pwedeng kaso. Binilang ko parang siyam. Pinakama, ano doon is plunder, kung ano-ano pa, betrayal of public trust, bribery, so lahat na lang ng kaso inilagay doon. But anyway, you cannot put a good man or woman down. So, bahala na ang mga ano. Yung kaibigan ko nga, si Chris Torres, sabi niya, "Sir, grabe naman ang ginawa ng HOR. Daming kasong isinampa kay VP Sara." Sabi ko, "Don't worry. Kayang-kaya ng mga abogado, abogada ni VP Sara." Yung 16 lawyers niya sa impeachment court, sila na rin ang aasikaso niyan. And may nagtatanong din, eh, ba't kaya ni VP Sara magbayad ng ganong kadami ng abogado? O remember, yung husband niya is abogado, may sariling law practice.
So, huwag na kayong magtaka kung ganyan. Ibig sabihin, maraming handang dumepensa kay VP Sara. Kaya huwag na kayong magtaka sa dami ng kanyang abogado. Okay? So, good luck na lang po kay Congressman Abante kung makaupo ba siya o hindi. With this development na may ruling na ang Supreme Court, second placer, hindi pwedeng makaupo.